Sulit pa ba ang magpunta sa Manila Ocean Park? Tara, pasukin natin. Pagdating nyo rito, pwede kayong bumili ng ticket sa kanilang harapan. Meron ticket booth dito at meron din ticket sa online. Mas mura daw sa online, kaya kung ako sa inyo, magpabook kayo sa online kung may balak kayong magpunta ng Manila Ocean Park. Kapag kapasok mo dito sa kanila, pipila lang muna kayo dito sa kanilang entrance. Kung gusto nyong magpa-picture, meron cameraman dyan. Siyempre may bayad. Pagpasok mo, unang bubungad itong parang aquarium na ito. Di ko alam kung anong tawag sa isda na yan. Tapos sa kabila naman ay itong maliliit na isda nito na sobrang cute. Siyempre mag enjoy yung mga chikiting ninyo, ang mga pamangkin ninyo kapag pinasyal nyo dito. Bubungad din dito sa inyo si Congressman. Siya ang unang babati sa inyo, di ba? Napakabait ni Congressman. Pero ganyan-ganyan lang yan, garapal yan. Pagkatapos mo madaanan yan, ay madadaanan mo rin itong aquarium ulit. Siyempre, walang katapusan na aquarium to. Kaya nga, Ocean Park. Ayan, kung makikita nyo, ewan ko anong isda yan, bangus ata yan. Pero parang hindi naman siya bangus. Hawig na hawig lang. Ayan, sobrang linaw ng tubig, sobrang laki at makikita mo talaga yung mga isda na hindi mo nakikita sa ordinaryong park lang. Siyempre, dito mo lang yan makikita yung iba. Dito ay parang may mga props din na parang kahoy o mangrove ba yan at saka ito na parang mga coral. Siyempre, makikita mo rin yan na iba't ibang kulay, sobrang ganda kapag nandyan kayo dahil meron din mga maliliit na isda na naninirahan dyan. Dito naman makikita mo yung bahay ng sea snake, o di ba? Sobrang lalaki din ng mga sea snake na to. Siyempre, makikita mo na sa personal yung hindi mo nakikita. Dito ay parang mga aquarium din to ng mga coral na sobrang ganda, di ba? Ang lilinaw, sobrang ganda ng mga kulay at ang dami. Hindi lang isa, kundi sobrang dami talaga. Mananawa ka talaga sa mga corals na dito mo lang makikita kung hindi ka naman diver sa mga dagat, di ba? Dito, walang katapusang isda. Itong pinaka the best sa lahat, ang kanilang tunnel na ito, di ba? Sobrang laking aquarium na parang tunnel, pwede kang dumaan sa ilalim at makikita mo lahat ng mga isda. Meron din yan sari-sari, iba-iba. Siyempre, pinaka best spot ang magpicture dyan dahil yan, kung makikita mo, di ba? Sobrang ganda nga naman talaga. Siyempre, di mawawala yung pag-emote-emote natin dyan. Dito naman ay pwede mong ilagay ang iyong mga daliri o kamay at syempre parang kinakagat ng mga isda na maliliit na yan ang kanyang mga kalyo. Nakakakiliti siya, as in, sobrang nakaka-relax din. Di ba? Sobrang cute ng mga isda na yan dahil minamasahe pa nila ang iyong mga daliri. Sa part na to, yung malaking aquarium pa rin kung saan naman ay nakalagay ang mga pating, o di ba? Shark as in pating. Syempre, diyan, tanaw-tanawin natin sila dahil nga bihira tayo makakita ng ganyan, di ba? Para ka talagang nasa ilalim ng dagat kapag nakakita ka dito.
Di ba? Dito mo lang yan makikita dahil hindi mo nang pwede lapitan yan sa dagat. Baka sunggaban ka pa, di ba? O, pwede mo siyang haplo-haplusin, yung nga lang may salamin. Sa part naman na to, sa may bandang taas, makikita mo yung mga naglalakihang mga pating pa rin, o di ba? Walang katapusang pating. Dito naman ay pwede mo silang hawakan. Ayan, nilalabas nila yung kanilang buntot. At pwede kang humaplos at mag-picture-picture dyan. Dito naman sa part na to, may view deck kung saan kita mo ang dagat na napakaganda, napakalinis, di ba? Wala kang makitang lumulutang na basura. Sa part na to ay yung mga penguin naman kung saan ma-encounter mo sila ng malapitan. Pwede ka rin pumasok dyan. May another bayad nga lang, 700 pesos yata. Yan yung magpapakain ka ng mga penguin. Bali, hiwalay yan sa entrance sa Ocean Park mismo. Dito naman, dahil Christmas na, meron din silang Christmas Village kung saan ang tema ay para kang nasa snow, di ba? Siyempre, mawawala ba yung mga pagong? And meron din mga yan. Ayan, kung makikita nyo, sobrang dami din at syempre, ang lalaki ng kanilang ulo. Parang may kahawig. Dito naman ay kanyang iguana. Bali sa part na to pala ay ano na to, yung sa kanilang mga crawlings kung tawagin nila. Ayan, syempre di mawawala ang ipis. Bihirang-bihira yan, kaya meron sila dito. Kung may insekto, may beshi din. Siyempre, ang beshi mo na nandito lang nagpapalamig, makikita mo rin dito. Ayan, sobrang dami nila, di ba? Meron maliit, meron din sobrang laki. Pinaka-best part, ang kanilang Sea Lion Show. Dito ay magpe-perform ang kanilang Sea Lion, meron din bird show at yung mga reptiles. Ayan, kung makikita mo, meron din swimming pool sa likod. Kung gusto nyo mag-swimming, another bayad, 400 pesos per head. Dito nga ay lumakas yung ulan, kaya naman kanya-kanyang punta sa dulo. Nung una nga yan, maganda sana sa harapan. Yun nga lang, nababasa kasi ng ulan yan dyan. Huwag kayo mag-alala guys. Kung sakali umulan, libre ang kapote na yan. Bibigyan kayo. Dito nga, magpe-perform na ang kanilang Sea Lion.
Oh, galing niya. Oh, nag-swim siya, oh. Oh, oh. Up, ayun isa naman, oh. Balik siya. Up, oh.
How about a run? Good day, everyone, and welcome to Aquatica. By the way, my name is JB, and I would like you to meet my sea lion friends, together with the trainers, one at a time. On your left side is the sea lions generally cruise at around 11 miles per hour using the rowing movement of their front flippers, while their back flippers are stretched out behind their body, functioning as rudder for steering. And that's the normal swim. Okay.
Galing, oh.
Careful, ladies.
Galing, oh, di nalaglag.
Almost there. Steady. And fantastic.
Oh.
Alright. Alright, I think we got everything. The boating, the racing, the racing. Clap your hands, everybody. Come on. Alright, ladies, show them the side by side.
Pagkatapos nga ng lion show, sumunod naman ang kanilang ibon. Ito yung bird show nga. At yan, kung makikita nyo, nagbabasketball siya. Para nga pala sa nagtatanong, ang entrance dito ay 730 pesos. Kasama na nga lahat ng mga inikutan namin. Kaya kung gusto nyo mag-swimming, another bayad po yun, 400 pesos. Kung gusto mong pumasok sa kanilang penguin at gusto mong pakain, ay another 700 pesos. So, ayun lang ang experience ko ngayon dito sa bird show.